So good morning pala guys, ah, dito kami ngayon sa Metrobank. Uh, mag-service kami ng three tons na aircon dito. Ito binaklas ko na to. Ayan, lilinisin namin. Uh, bali tatlong unit to. So ayan yung, ito yung linisin namin. So inuuna lang muna namin yung labas, tsaka yung mga face cover niya. Sa namin sunod to. Ito yung isa. Tapos ito yung pangalawa nga pala. Ito nabaklas ko na rin yung mga face cover nito. Ayan. Tsaka yung lower niya nabaklas na para uh, linisin na lang din namin yan. Ayan. So ito yung ano niya. Ah, madumi na. Hmm. Kaya cleaning naman kami dito. Tapos dadagdagan na rin namin ito ng mga freon. Tapos itong isa, pinagana ko muna to para malamig muna dito. Ito muna yung iwanan namin. Mamaya na namin ito linisin pagkatapos ng dalawa. Ayan, lumalamig to. Um, ito na lang huli namin paglilinisin. Bali, yung ano, nililinis na yung sa labas. Yung isang outdoor sa labas, nalinis na to. Ayan, nalinis na yan, oh. Yung isa. Tapos mamaya pakalinis namin, pagka ano, titestingin namin kasi kulang na rin sa mga freon to, dadagdagan na lang namin to. So dahil chinek na namin to nakaraan itong isa na to. Uh, nag-yelo kasi mga to, nag-yelo na siya. So mamaya pagka nalinis na namin to, nag-yelo pa rin yung low side niya. So dadagdagan na lang namin ng kunting freon to. Isakto lang, isaktuhin lang namin yung freon niya. So sige, yun. So nililinis na pala yung ano. Linisin muna namin muna yung outdoor tsaka yung mga face cover niya. Tsaka namin tirahin yung loob. Ayan. Bali itong isa nalinis na. Tapos bali tatlong unit lang naman to. Itong pangalawa yung linisin na outdoor. Yung isa sa dulo mamaya na yun. Yan ang ano namin. Dami namin schedule kasi ngayon na uh, dalawa lang kami. Uh, meron pa kami doon sa B B B Hotel. Yung sa salon, yung maya maglilinis pa kami doon. Kaya pagkatapos nito, tapos may mga siservicean pa kami.
So ito guys yung pangatlong lilinisin namin. Ito yung pinakamarumi oh. Grabe, sa barado na yung filter niya. Mm.
Ang boss na kasi kulang, puro lang ilaw. Bilog kasi kulang, puro lang ilaw.
So ito yung ito yung pinakamarumi.
Hmm.
Mm. So ayan. So ito guys, uh, pinagana ko na tong dalawang nauna nilinis namin. Gumagana na yan. Tapos yung isang yon.
Ano yung units na? Doon, dugangan.
Oo. Nag-yelo na kasi yung mga ano nito, low side.
Ah, okay, okay.
Kulang na talaga dahil nilagyan namin ng gauge yung nakaraan. Pagpunta namin dito, kulang, nasa fifty na lang yung karga.
Ah, dapat magkano?
Mga sixty sixty-five.
Ah,
So ito guys, uh, okay na to, ang lamig dito. Pero dadagdagan pa namin ng freon talaga to. Dahil nag-yelo yung ano, high side niya, high low side niya. So balik yung isa na lang lilinisin namin. Guys, tapos na tong tatlong unit linisin. Dadagdagan ko na lang ng freon to. Yung dalawa nalagyan na.
ah, kung hindi mo pa pati puro lang rice ang iyawan.
Uh, bali itong isang piraso na lang.
Ay, galing galing mo lang.
So ito guys yung ano niya, karga niya, oh, nasa fifty na lang, fifty-five. Kaya nag-yellow yung mga low side niya. So yun bali yung dalawang yon, dalawa yung sa unahan tsaka itong sa gitna na kargahan na yan, nadagdagan na. Bali ito na lang isang piraso na to. Dadagdagan. Yan. Gawin ko lang to kahit sixty. Karga niya. So ito na lang, tapos na kami dito. Bali natapos na namin cleaningin lahat ng tatlong unit. So kompleto, kompleto lang namin to. Dahil mga nag-yellow yung low side niya. Bali ito na lang gagawin namin dito. So yan guys, okay na to, sixty. Yan. So ito guys, okay na to. Yan o. So okay na yung buga ng lamig niya. Ito. Ito. Ganda ng buga ng lamig niya. Uh, itong isa. Yan, okay na to guys. Okay, bye bye. Thank you.